Hello guys, may natagpuan tayo dito, Japanese steak bowl. Try natin yung kanilang menu. So try natin dahil mahilig ako dito sa beef stew. Then I will choose this one, beef stew. Pinipilahan siya, guys. Nakita ko lang to. Alam niyo naman, nung araw mahilig ako sa ganito, yung mga pinipilahan. Nga tinutuklas pa namin, talagang dinadayo namin. So, ito, tignan natin guys kung masarap dito. Pero sa tingin ko masarap dahil talagang nakapila ang mga tao. Medyo price, hindi rin naman pricey kasi 2,000 lang eh. Then try natin. So, umalis na. Buti umalis yung tatlo. Mapapadali yung aking ano ng pila. So, ako yung nasa huli, guys. So, I hope tignan natin yung
バンバンの2倍ぐらい払ってる。
So guys, ayan yung kanilang osusume or it means pambatang menu.
初めてところブラムス
So ayan guys, yung kanilang ano, menu. Napakamura oh. 980 and 1,780 ang isa. Pambata. Ayan yung kanilang restaurant na pangalan. Ayan guys. Pilahan talaga ang tao. Grabe. Pila ang tao, guys. Hi guys, ito yung in-order ko. Medium size. Okay naman siya. Mukhang masarap. So, samahan niyo ako at tikman na natin siya. Mukhang super sarap.
S サイズがお肉 90g です。
Let's eat, guys.
次に真ん中からお好きなライスの種類を選んでください。今の時間、上2つが大盛り無料となってます。よろしければお好みでトッピングもつけてください。
Kain na tayo. So guys, nakakain tayo, the best. Ang sarap ng lasa. So, sulit. Napakasarap ng lasa niya. Pwedeng maulit uli. So, thank you guys. Thank you pagsama sa akin dito. Thank you.